Dapat bang makinig sa pastor sa kanilang tinuturo? Ang question na to ay para dun sa mga hindi aware sa tinuturo ng Banal na Kasulatan tungkol sa pastor, kaya posible na hindi rin sila komportable na makinig sa pastor. Well, sa Banal na Kasulatan ay pinahayag ni Apostle Paul na isa sa binigay ni Christ para i-equip ang church ay ang pastor. Ephesians chapter 4 verses 11 and 12, "And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ." Yung conjunction na "and" sa scripture text na ito means na ang pastor ay teacher din at the same time. So, ang role ng pastor, ayon sa Bible, ay turuan yung saints or yung mga believers na members ng church para makapag-serve sila kay Lord for the building up of His body, His church. So, dapat ba makinig sa pastor sa kanilang tinuturo? Kung ikaw ay believer in Christ, biblically speaking, yes. Pero syempre, may ilang dapat linawin dito. Una, bawat local church ay may tinawag si Lord para magpastor. So, ang bawat believer ay inaasahang makinig sa pagtuturo ng kanilang local church pastor. Pangalawa, sa ibang church ay hindi pastor ang tawag nila sa nagtuturo sa kanila. Sa iba ay ministro, sa iba ay pare, sa iba ay brother lang. Well, nirerespeto natin sila. Pero ayon sa Bible na kinasihan ng Diyos, marapat na makinig ang believer sa pastor na binigay ni Lord sa church. Pangatlo, posible na may pastor na hindi talaga tinawag ni Lord. May iba ding pastor na nakagawa ng nakakahiyang kasalanan, kaya siguro may iba na natrauma sa pastor at ayaw nang makinig sa kanila. Well, pareho lang ito ng pangyayari sa iba't ibang religion. At baka nga hindi talaga sila tinawag ni Lord kaya madali silang nakagawa o nakakagawa ng kasalanan. Or pwedeng totoong tinawag sila ni Lord pero nagkamali sila tulad ng isang ordinary believer in Christ. Well, kung mangyari man ito sa totoong church ni Lord, ay may church discipline na ina-apply sa mga nagkamaling pastor at members para bigyang daan ang love and justice ng Diyos. Ang point ay ito, mas pakikinggan ng believers ang pastor kung siya ay lumalakad sa katuwiran ng Diyos. Sabi nga sa 1 Timothy chapter 3 verse 2, ang elders na sinonimo sa pastor ay dapat above reproach or walang kapintasan. Pangatlo, ang pastor o sino mang Bible teacher sa iba't ibang religion ay posibleng magkamali sa interpretation ng Bible. Of course, sa point na ito ay hindi dapat tayo basta-basta makikinig.
Dito mahalaga ang biblical studies para sa pastors or sino mang Bible teachers or believers na nag-a-attempt na ipaliwanag ang Bible. Let us understand na ang first disciples ay nag-aral ng 3 years sa paanan ni Jesus bago sila lubusang naglingkod bilang Bible teachers, preachers, and missionaries. Sabi ni Apostle Paul kay Timothy na mas batang lingkod ng Diyos, 2 Timothy chapter 2 verse 15, "Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who has no need to be ashamed, rightly handling the word of truth." So, ang pastor na tulad ng first disciples at ni Timothy na dumaan sa mahabang training, lalo na sa tamang pag-interpret ng Bible, ay may edge para pakinggan ng believers in Christ sa kanilang tinuturo. So again, dapat bang makinig sa pastor sa kanilang tinuturo? Yes, dahil sila ay bigay ni Lord sa church para i-equip ang believers in Christ. Yes, lalo na kung sila ay lumalakad sa katuwiran ng Diyos. Yes, lalo na kung sila ay nag-aral ng malalim sa salita ng Diyos katulad ng first disciples at ni Timothy. Pero of course, ang pastor ay instrument lang ng Diyos sa pagtuturo at pangangaral. Ang totoong teacher natin and guide in all truth ay ang Holy Spirit. Ito po ang ating short Bible study. Tandaan, ang Bible ang ating final authority kapag patungkol sa katotohanan o practices ang pinag-uusapan. God bless everyone.